Ano? Hindi ko pa kumain.
Mapa.
Wala pa?
Mapa, mapa.
Ah, sige, sige. Almusal, gusto mo? Almusal muna.
Oo.
Ha? Ano? Gusto mo ba ng damit?
At nala ko, pagbalik mo.
Ha? Suda lang. Susunod, ha? Bibigyan kita, ha?
Oras na, pagbalik mo.
Ano? Maaga pa. Ano?
Oo.
Wala ka pa, wala pa nagbigay.
Mapa, mapa.
Maaga pa?
Aga pa eh.
Ah, sige, sige.
Mapa, ako
Oo. Ah, hintayin mo ako dito, ah. Ha?
Tagi na yan.
Ano? Oras? Hindi ka pa kumain?
Mapa.
Wala pa?
Di pa, mapa. Pag, pagbili ko na lahat.
Ah, sige. Sige. Oh, nakita ko na naman si Eric. So, dito naman siya nakapwesto. Oh! <laughs> Di pa daw siya nag-almusal. So, wala pa nagbibigay. Ano ba bibili natin sa kanya? Oh! Wala pa tayong bigas eh. Sa linggo na lang ha. Ah, sige. Kain ka na. Kumain ka na dyan. Ha? Gusto mo isda? Ayun o, isda oh. <laughs> Ge, ge. Nako. So yun mga Dre, almusal na naman yung binigay natin. At yun. So doon sa ngayon nakapwesto. Nag-aantay siya ng maabutan. So nakaraan na binigyan natin ng isang kilong bigas. Kasi nakita ko meron na siyang pang-ulam nun eh. May nagbigay na ng isda. O binilhan naman natin ng bigas. Ayun. Mahirap talaga pag wala nang kakayahan magtrabaho, lalo't may kapansanan, no. Ulam. Sampurado. Naku po.
Chicken. Chicken.
Ano pa?
Yan lang. Kasi may, may gulay na ako eh.
Ano gulay ko na?
Kahapon ito ulam ko eh. Ayan oh. Ganyan.
Yan, kuya, upo.
Oh. May baboy eh. May baboy.
Ano baboy?
Bawal sa akin baboy. Gusto ko baka.
O kuya, ha?
Joke lang.
Kuya, wala ah.
Hindi, bawal tayo. High blood na tayo. High blood. Iwas. So yan, bumili tayo ng pangulam natin. Bumili tayo ng langka tsaka ano, tsaka adobong manok. Andito na tayo sa ating bahay. Kung saan nakatira si Eladyo T V. Okay. Yung mga pinagbili natin. Pansit. So dito tayo nagluluto. Nakakatamad. Wala bang sasalubong sa akin dyan? Oh, wala yung mga pusa ah. Uy. Hoy. Gutom na kayo. Nandiyan ka. Eh. Bukas. Hello. Lily. Tita Lily. Ay. Ay, ay, ay. Ay, ay. Dito na si Dada. Hmm? Ha? Oh. Halika, halika. Oh, sus. I miss you, do. I miss you. Inside na, inside na, inside. Dance muna, dance. Dance muna, dance. Oh, may ito. May ito. Kain niya, pagkain. Hmm? Yan, ka na. <laughs> Parang kumain. Sige, sige. Bye. Snack muna kayo, snack. Hmm. Chicken. So, di ko sila pinapakain ng umaga. Tanghali na ang pinapakain. Sa tanghali ko na pinapakain mga to. Hmm. Mga pusa. Oh, oh. Kain na kayo. Hmm.
So ayun mga dre, hanggang dito na lang ang ating vlog. Paalam.